So ito na nga ang chika mga B. Feeling ko nabasa niyo na din to sa newsfeed niyo sa Facebook or kung saan mang social media. Manong, Manong ang itatawag ko sa'yo dahil hindi ka naman mukhang babae. So ito nga ang chika mga B. Etong siga-siga tong si Manong na to. Oo, Manong talaga B. Kayo na humusga sa pagmumukha niya. Tatawagin niyo bang ate yan, ma'am? Diba? Tatawagin niyo bang ma'am? Ganyan itsura. Hmm. Sige, magmalinis ka, magmalinis ka. Sige, ikaw na hindi nang lalait. Ikaw na hindi nang lalait. Gagaling. So, ito na nga ang chika B. Ayan. So, si Manong, binasa ko na actually, naka-Bisaya siya, pero tinranslate siya in Filipino or Tagalog ng isang uh, nag-repost. So, sa pagkakabasa ko in summarization, so may isang concerned netizen ang nag-post na to <clears throat> in Tagalog. At uh, um, kasama, kasama niya ang kanyang parents. four P M pumunta sila sa um, sa taas ata ng mall. So, four P M. So, napansin na nitong lalaki na to, na, itong crew, itong nakaitim, na nakatayo, na akala lang niya ay kinakausap nitong isang customer. Itong si Bekbek. Ayan, nakita niyo. <clears throat> And then, bumaba sila six P M, nakatayo pa rin na, napansin nila na parang nagmamarcha itong si crew. So, kinausap ng concerned netizen natin kung ano ang nangyari, kung papaano, bakit, bakit ganon. So, ang pagkakamali pala na nangyari dito ay, itong si service crew ay nagkamali na hindi naman siguro sinasadya for sure na tawaging sir itong si Manong. B, kung ako din naman ang service crew dyan ay matatawag kitang sir kasi hindi ka naman mukhang babae. As part of the L G B T Q community, hindi, hindi kita or hindi ka din namin ina-accept as part of the community dahil din sa pag-uugali mo. Hindi porket nakakaangat ka, hindi porket mayaman ka o may pera ka, for sure naman ang galing ka sa kahirapan, hindi ba? Or kung di ka man galing sa kahirapan, sana man lang meron kang tinatawag na manners. And then respect din. Kasi nagtatrabaho yung tao, patatayuin mo ng dalawang oras dahil lang sa uh, maliit na pagkakamali na tawagin ka lang sir. Daig mo pa may-ari ng restaurant, B. Dinaig mo pa ang may-ari ng restaurant. Sana binili mo na lang. Binili mo na lang sana pati yung tao. Oo. Patay, patayuin mo ba naman dalawang oras in public? Di, nakakahiya yun. Kahihiya ng tao yun. Kasi may mga ganitong mga tao eh. Yung mga, hindi, hindi naman lahat, pero may mga iilan na mga mayayaman o may mga kaya sa buhay. Na ang angas-angas nila sa labas, <clears throat> kung umasta, akala mong binili, binili nila lahat. Binili nila lahat yung pagkatao mo. Kaya ganyan sila magsipag-ugali, yung pag nagyabang sila sa labas, tumataas yung confidence nila na, na <clears throat> parang sikat sila, nagpapasikat, yung mga ganong bagay. Hindi ganon, B.
For sure naman nag-sorry sa'yo yung crew eh. Hindi pa ba sapat yun? Simpleng pagkakamali, salita lang naman yun. Kung napahiya ka man, sana pinagsabihan mo na lang. Pinagsabihan mo na lang sana in a private, you know, private, private place or tinawag mo yung manager niya or whatsoever. Pero yung patayuin mo siya in public ng dalawang oras, manong nagtatrabaho yung tao, inistorbo mo, may mga kailangan din yan. Siyempre yung ibang taong dumadaan, hindi nila alam kung bakit nakatayo si Kuyang Crew dahil hindi nila alam ang pangyayari. So akala lang nila kinakausap mo siya, which is mali. Hindi, hindi yun ang dahilan. Pinatayo mo siya dahil tinawag ka niyang sir. Di, kung ako man, di tatawagin kitang sir sa tigas ng mukha mo. Hindi ganyan, kahit sa, siguro sa community ng ano, hindi community, but pero sa mga transgender, hindi ka din, hindi ko masasabing kabilang ka sa mga transgender or yung mga, wala kang ano eh, wala kang effect, wala kang ano eh, ano ba, effect ba ang tawag mga be? Pero wala kang ano, sense ng, I mean, yung pagka-feminism. Hindi, ang tigas pa rin ng mukha mo. Kailangan mo siguro mga one hundred plastic surgery bago ka tawagin ma'am. Ikaw, sobrang, napaka-sobrang sensitive mo dahil lang sa tinawag kang sir. Yung iba nga dyan, sobrang lambot na, sobrang ninipis na ng mga trans woman natin dyan ah. Sobrang mukha na talagang babae, pero pag natawag silang sir, okay lang sa kanila, hindi sila sensitive. Ikaw na, ikaw na mukhang ba- bato-bato yung mukha, tapos ikaw pa yung sensitive dahil lang mayaman ka, nakakataas ka din sa tao. Pag sa, kung ano yung pwede mong gawin, gagawin mo na. Hindi, hindi ganon. Teka, hipak muna tayong break. Kasi nakakabwisit as, as member ng ano eh, L G B T. Sinisira mo kasi yung, yung pangalan eh, yung komunidad namin. Komunidad namin. Sinisira, isa ka sa mga miyembro ng L G B T na sumisira ng pagkatao ng bawat isa sa komunidad dahil din sa pag-uugali mo. Sobrang mali, sobrang mali ang pinakita mong pag-uugali in public, which is madaming naiinis sa'yo na mga miyembro ng L G B T. Hindi lang miyembro ng L G B T, lahat ng mga nakakita na to at nakabasa na to ng, uh, post na ito. <clears throat> Lilinawin ko lang ha, hindi sa ipinagtatanggol namin lahat si Kuyang Crew dahil uh, Tingnan ko nga, hindi dahil sa cutie siya o may itsura siya, hindi namin siya pinagtatanggol. Ang concern lang din kami sa community, sa L G B T community dahil sa ganitong pag-uugali. Kasi sobrang mali eh. Kasi hindi lang naman, alam mo yun, hindi, pag gumawa ka kasi dahil membro ka ng L G B T, which means dala-dala mo yung pangalan, yung mismo L G B T. Sana naman pakiayos yung pag-uugali. Sabi nga nila, kung gusto mo makareceive ka ng respeto, rumespeto ka din sa tao sa paligid mo. Which is hindi mo nagawa. Kaya ngayon, yung goal mo na magmayabang at maging sikat sa public dahil sa ginawa mong ganyan, and ayan manong, sikat na sikat ka na. Nakapost na yung tatlong, yung apat mong picture. Di, napakalapad mo. Sige na, ako namang lalait para sa inyong lahat. Mamalinis kayo, di ba? Oh, ako naman lalait. Di, yung sa unang picture, i-rate natin yan one to ten. Negative zero. <laughs> Di, ang tigas ng mukha. Mukha kang paa ng manok. Eh, hindi mukhang paa ng manok eh. Mukha kang paa ng baka. <laughs> Di, mukha kang paa ng baka. Ang tsaka mo. Hindi ka mukhang, hindi ka mukhang babae, di. Tingnan mo, tas yung sa likuran pa, ang lapad-lapad. Sabihin na natin, ano, pero, in, nakakabwisit lang kasi talaga eh. Nakakabwisit lang talaga kasi yung ganito eh. Sana, ano, makita to ni Sir Tulfo. <laughs> Para, ano, diba? Pero, feeling ko naman, ewan ko lang, sana, sana, humingi itong si Manong dito sa crew ng paumanhin or sorry man lang sa ginawa niyang pagkakamali. For sure naman kasi nung natawag ni service crew itong si Manong ng sir, eh nag-sorry naman tong si service crew. And I don't know, hindi natin alam kung ganun nga ang nangyari, pero <clears throat> kung nangyari man yun, hindi siguro pa rin matanggap nitong si Manong na ganun ang nangyari. Or syempre as, as crossdresser din naman, kung nagko-crossdresser ka nga naman in public at tawagin kang, ah, sir, <clears throat> syempre, ano, di ba? Hindi naman lahat ay pare-pareho ng pag-uugali. Yung iba, pag tinawag na sir, di ba, okay lang sa kanila. Or yung iba naman, syempre, sensitive. Ito naman kasi si Manong ay sobrang over, overacting. O A ka, B. O A, napaka-O A ng ano, two hours. Okay na sana yung five minutes. De, charis lang. Pero mali pa rin yung ginawa mo kasi, oh, maling-mali yung ginawa mo. Dalawang oras mong pinatayo. Sana ikaw na lang ang tumayo. Sana nung pinatayo mo si service crew, ikaw na lang pumalit muna sa trabaho niya para naman nakakatulong siya din, di ba? Bayad yung oras niya eh. Oo. So, yun lang yung concern namin as part of the L G B T and the other communities around the world, everywhere, go, go. Ah, Rufa Mae Quinto. So, yun lang, nakakabwisit lang kasi kaya ginawa ko ng ano, ng video. So, ayun lang. So, sa mga nakapanood at nakabasa nitong post na to, Kayo na lang humusga kung sino yung tama o mali. Which is, maling-mali naman talaga kasi yung, yung pinakita ng pag-uugali nitong si Chiki Bam Bam Kim Pampara. So, yun lang. Nakakabwisit. Na-cancel lang yung gig ko tapos ito pa yung nabasa ko. Hmm! Kaya shoutout sa mga katulad na to, no? Yung mga mayayaman dyan na ganito ang pag-uugali, mayabang sa labas. Eh, mamatay na lang kayo. Oo, ay, mamatay na lang kayo. Charis lang. Sunog na lang kayo sa impyerno. <laughs> Kaway-kaway kay Satanas. <laughs> Bye!